5.55 nagpa-cash in. Tapos pagka-alis, ayun, bigla nang nahack. Bigla nang kukuhain lahat ng laman ng Gcash mo. na wala pang isang minuto. Kung ayaw mo mangyari sa'yo to at maubos lahat ng laman ng Gcash mo, panoorin mo to hanggang dulo at maiwasan mo ang ganitong modus. Yung may mga tindahan or mini grocery na merong Gcash, cash in, cash out. Yung po ang pinaka-target nila. Unang gagawin niyan, may isang tao na magpa-pa-cash in yan sa'yo. Para malaman o makuha nila kung ano yung Gcash number na gamit mo sa mag cash-in, cash-out sa iyong tindahan. May mga kasabot yan. May unang lalaki na pupunta sa iyo para magpa-cash-in. unang lalaki nagpa-cash-in yan, 1,000. Pero sinabi ng na, nagabantay namin ay wala daw siyang barya. Kaya umalis muna siya. Ayan kita sa CCTV na mag-isa lang siya at wala siyang kasama. After ilang minuto bumalik siya at ayan kasama na niya yung kasabot niyang nakaitim. Kunwari hindi pa sila magkakilala dyan. Nung pumasok na itong lalaki na ito, mayroon na siyang dalang barya para sa pag-cash in niya. At dito na nagsimula ang transaksyon. Nagpa-cash in siya, halagang 200, tapos magre-request yan sa'yo na kung pwede picturean as book. Doon na nila malalaman kung ano yung Gcash number na ginagamit mo sa pag-cash in at cash out. Ganito siya. Sa taas, ayun yung number na ginamit mo pang Gcash. sa baba, ayun naman yung number niyan na pinagpasaan mo ng Gcash. Dito pa lang, nakita na niya, niya kung ano yung Gcash number mo. At ayun, habang nagtatransact dyan, itong lalaki. Itong kasabot niyang isang lalaki na kulay itim ay kunwaring maglalakad pa. Tapos, magtatanong pa yan dyan kung nasan to yung cash. Hmm, o, oh, di ba ang galing? Eh, kunwari, baguhan lang siya at wala siyang alam. Nung pumunta nga siya sa tindahan, hindi nga siya kagad pumasok. Siguro, tinitimbrean na niya yung kasamahan niya. Ayan, gumilid na muna siya. Tapos, mga maya maya, lumabas na rin yung kasamahan niya. Okay, ayan, kita nyo kung paano nga habulin ang kasamahan niya. Masin nyo na pareho silang nakatingin sa cellphone. Nag-uusap na yan through cellphone. Ayan, pass forward na natin. Siya na dapat papasok, pero may tao pa kasi. Sinaktuhan niya na umalis muna yung tao bago siya pumasok. Kaya dito na magsisimula yung kanilang modus. Nagpa-cash in na at ipicturean na. Nagtataka na yung tagabantay namin, ang tagal magpicture. Yung pala, may naantay na siyang OTP na magsisend dun sa GCash number mo. At pag nalaman na ngayong OTP, matik na yon. na lahat ng laman ng GCash mo ay kukuhain na nila. Paano yun? Nung unang pumasok na customer na nagpa-cash in at ilitsuran na yung details, alam na na niya yung GCash number mo. Nung lumabas na yan, papasok na siya sa online payment gamit ang GCash number mo. Tapasok naman ang isang kasama niya para mag-cash in din. Kapag pipicture na niya at mag na ng OTP, isasama niya sa pag-picture yung nag-pop up ng message mo na nag ng OTP ang GCash. Kaya neto, yung unang customer, nakaabang sa online payment mo. Ngayon, yung pangalawang customer, magpapakash in sa'yo. So, pupunta ka sa express send, tapos i-type mo kung ano yung number niya. So, ayan, nag-type ka na ng number niya. Tapos, pagka-type mo na ng number niya, ilalagay mo lang kung magkano yung amount na pinapakash in niya. And yan, any amount. Siyempre, kapag napagpasa na kayo ng amount, magre-request sa'yo na kung pwede picturean. Pero bago niya picturean, titimbayan na niya yung kasamahan na niya, na-link na niya para mag-send na agad ang OTP. Tutang na ganyan, nag-pop up isasakto niya na pag nag-pop up na nag-send na ng Gcash ng OTP, pipicturan na niya yan. At ayan, nakuha na niya ang yung OTP na hindi mo namamalayan. After niya mapicturan, ipapasa niya agad sa kasamahan niya para ma-input agad ng OTP sa online payment na ginawa ng kanyang kasamahan. Wala pang isang minuto lahat ng laman mo sa Gcash mo ay nakuha na. Magugulat ka na lang sa transaction history mo na may online payment ka na ng TWECE kahit wala ka namang ginawa. So, mag-iingat tayo sa mga ganitong modus. Lalo na dito sa dalawang lalaki na ito. Kaya, mas mabuti na yung mga messenger niyo, message niyo, i-do not allow niyo na po sa notification. At mas maganda na kapag gusto nilang picture, mas maganda kayo na yung mag-picture para sure na yung pikukuha nilang picture, yun lang talaga yung details. Or kaya, ibigay niyo na lang kung ano yung reference number lang. Sana nakatulong itong video at makishare na rin po para maging aware sila sa mga ganitong modus at maiwasan.